Good morning, panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel mga kabady. At kung bago pa lang kayo sa channel ko, baka naman, subscribe nyo na yan. Bell button, all, tsaka like mga kabady. Good morning, good morning guys. Good morning, good morning. Ito, tinanghali na ako, alas siyete na. Sarap matulog kagabi. Kaya <laughs> pag talaga napagod ako mga kabady. Ito, ang pinya natin. one hundred pieces ang kinuha ko kagabi. Ayan. Guys. Dami, di ba? Sana, bigyan tayo ng magandang panahon ngayon, Panginoon. Lord, bigyan niyo kami ng magandang panahon ngayon. Sana makarami ako. At para makabawi sa mga tumal. Kaya let's go guys. Good morning. Bakit ma'am? Huwag naman ma'am.
Okay na lang.
Ah. Uwi naman si ma'am.
Ah, maganda ako mag-go.
Yes. Ano dyan ma'am? Ito ma'am?
Sige, isang supot mo, kuya. Oh, may pasobra pa si kuya. Kuya, nandun yung pera ko.
Apa.
Kuhanin mo yung bayad.
Bali magkano sa kanya ma'am?
one fifty daw.
Bali ang sukli niya ay?
one fifty tsaka two hundred. three fifty lahat. one fifty na lang. Thank you.
Yan ma'am. Ate. Taga saan siya balay?
Ah, kami lang po mag-
Sige.
Um,
Ay, ayaw talaga. Grabe talaga.
Kano sa pinya mo, kuya?
Um,
Iba, iba talaga yung kuya.
Ba talaga to?
Kaya lang ano,
ano ma'am? Ano dyan ma'am? Ito? Basta maganda na bili, maganda bigay mo para talaga.
Ah,
Ah, ganda ni ma'am oh.
salamat sir King.
Guys.
Next time may talent naman ako, kuya, para mas discounted pa. Akala mo ikaw lang ang may ano.
Sunod balik mo, ma'am, may discount pa talaga yan. ninety na lang.
Ah. Basta next time, ano, magdadala ako ng tali.
Five, seven, eight, nine. Yes, ma'am. Thank you.
Po.
Yes, guys, ha, one hundred pieces ang pinya natin. Talaga naman pinagbigyan tayo ngayong araw. Ayan guys, oh. Ayan na lang pinapaubos natin. Tapos dalawang balot, guys. Ano, wala na, di ba? Oh, clear. Basura, tinapon ko na rin. Ayan. Ayan guys, oh. Ah. Ayan na lang pinapaubos ko. Ayan. Ah, nagmo-moist kasi guys pag ano ganyan, mainit, nagmo-moist. Buti na lang guys talaga, walang ulan yan. Ganda ng panahon guys, oh. Ayan, nanay ko, may, may, may isang kawawang ano. <laughs> Yan, saging. Let's go guys. At maya maya, uwi ang time na.